Kaugnay pa rin ang darating na paggunita sa EDSA People Power Revolution. Kasama naman namin live sa studio si Human Rights Commissioner Etta Rosales. Ang pag-uusapan po namin ay ang maituturing na tagumpay ng mga human rights victims noong rehimeng Marcos. Magandang tanghali po, Commissioner Rosales.
Magandang tanghali po naman.
Ma'am, matanong ko po, gaano po ba kadami o ano po ba yung number ng mga human rights victims po ng rehimeng Marcos?
Uh, kung pag-uusapan natin yung dami ng mga uh, victims, no, ng human rights uh, violations during the time of Marcos, mahirap sigurong bilangin yon.
Mm-hmm.
Sapagkat um, walang nakapag-monitor, walang nakapag-document ng uh, eksaktong bilang nila. Libo-libo, lalong-lalo na sa Mindanao, yung mga Muslim at saka lalo na yung mga katutubo. Sabi natin, yung mga yung naging master list nung tinatawag nating um, class suit members na nag-file sila ng suit sa um, Hawaii nung April nineteen eighty-six, eh, bumilang sila ng nine thousand five hundred thirty-nine victims.
Yes. Mm-hmm.
Ngayon, so isang bahagi yon. At sila'y nanalo noong nineteen ninety-five ng one point nine billion dollars.
Mm-hmm.
At uh, sa pamamagitan ng panalo nila, noong nineteen ninety-two, three years before, it was the only court so far na nagpasya na si Marcos eh, diktador and guilty of human rights violations. Mm-hmm. Ngayon, dito naman sa amin, sa Commission on Human Rights, uh, meron kaming binibilang na siguro mga anim na libo na mga kaso ng human rights violations na naganap nung panahon ni Marcos. Mm-hmm. At sa bawat kaso, maaring uh, hihigit sa isang biktima. Meron nga biktima sa isang kaso. Kaya kung bibilangin mo yun, abay marami-rami yata yan, no? Uh, at least kung dalawa per victim, uh, twelve thousand na yan, plus the nine thousand five hundred thirty-nine.
Yes, yes. twelve thousand, yes.
So, humigit kumulang yung at least recorded na masasabi natin, maaring umabot sa twenty thousand o dalawampung libong biktima.
Ma'am, yung mga victims po na to, ano po ba yung mga yung process na sinundan po para maklaim siguro yung anumang pabuya o yung bayad po sa kanila dahil sa pinag, pinag, na dinanas nila?
Well, yung process na sinasabi natin, uh, hindi pa yan nagaganap kung ang pinag-uusapan yung Estado magbibigay ng compensation sa mga biktima ng, uh, karapatang, ng paglalabag sa karapatang pantao nung panahon ni Marcos. Mm-hmm. Pero nagkaroon na ng pagbibigay, distribution, eka nga, dun sa class suit na napanalunan nila ng one thousand dollars each dun sa mga, uh, masasabi natin, ilang mga biktima ba yun? seven thousand five hundred victims, I believe. At um, ito yung class suit.
Ang nakatulong dito, yung kwan, uh, C H R, siya ang nag-distribute. Paano yung naging proseso? Um, dala-dala nila yung kanilang papeles at anumang identification uh, na sila ay siyang naging biktima ng karahasan at saka kung may affidavit sila. At dito, yung abogado ng class suit members, ito si Attorney Bob Swift at saka si Attorney Rod Domingo, uh, nagawa ito, kailan ba ito? Was it last year?
Mm-hmm.
Um, or twenty eleven, twenty twelve? At doon nagkaroon ng distribution ng mga uh, kwan, ng one thousand dollars each. That would be forty thousand, forty-two thousand pesos per victim. Naganap ito sa iba't ibang regions ng kwan, regional offices ng C H R sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao.
Ma'am, eh, ito pong mga human rights victims, yung mga uh, victims po ng human rights violations, ano po bang klaseng mga violations yung kanilang na-experience and ano po ba yung length o yung ilang taon po yung nakapaloob sa mga violations po na na-experience nga po nila?
Yung nagkwan, nag-class suit, no, file ng class suit, ang masasabi natin, uh, physical torture, o di kaya extrajudicial killings, o di kaya enforced disappearances, mm-hmm. o di kaya illegal arrest and detention, no? Ito yung mga apat na defined dun sa class suit mismo na uh, violations of human rights. Kaya masasabi natin nasa kategorya ito ng civil and political rights violations. Mm. Pero yung hindi na document na mahalagang mahalaga na maipaalam sa publiko, maipaalam sa lahat, yung mga hamleting at saka pagsusunog ng mga villages, uh, yung mga, lalong-lalo na yung mga Muslim, mga katutubo, nung panahon ng uh, diktadurya, uh, grabe ang mangyayari diyan. Kaya mm-hmm. diyan nagkaroon ng economic blockade. So yung gutom, uh, masasabi natin dun sa ating mga mahihirap na mga katutubo at saka magsasaka, mga manggagawa, kapwa, yun ang mamamayan, no?
Mm-hmm.
Pangkaraniwang mamamayan.
Opo.
Yan, economic deprivation of their economic rights. Tsaka yung social rights nila, yung right to movement. Ito mga ito hindi na document. At ito ay hindi nabilang doon sa mga tinatawag nating master list o yung tatanggap ng uh, kwan, human rights uh, beneficiaries.
Yes, yes.
Pero alam ninyo, yun, sa specific lang sa mga individuals. Pero at a state level, at a collective level, sa society, andun yung matinatawag nating plunder, mm-hmm. yung komisyon ng diktadurya ng pagnakaw Malaking pagnakaw sa kaban ng bayan.
Opo.
Kaya economic plunder, yung hindi pa gaanong napapag-usapan. Pero nasasalamin yung ganitong pagkilala ng economic plunder ni Marcos nung yung pera ni Marcos at dineposito niya sa mga dummy foundation sa Switzerland ay isinauli ng gobyerno ng Switzerland noong nineteen ninety-seven sa gobyerno ng Pilipinas.
Swiss.
At ngayon, yung two hundred million dollars of the six hundred eighty-six million dollars na naisauli ang siyang gagamitin para ma-distribute bilang compensation dito sa mga biktima ng karahasan, bunga ng paglagda nitong compensation law na ang tawag nila eh ratification, tama yun, ratification and recognition law.
Ma'am, sa ilalim naman po nung nabuong legislation na magbibigay po ng compensation nga po sa mga victims, yung two hundred million dollars na po, na po, uh, na nakuha po, magkano po ang matatanggap ng bawat isang victim sa, mula dito sa two hundred million dollars na binabanggit po ninyo?
Mahirap pa nating matansya kasi ang magpapasya nito ay yung tinatawag na Board of Claims. At itong Board of Claims na ito, sila pa ang gagawa nung analysis.
Mm-hmm.
Unang, kailangan malaman natin yung kabuuan ng mga tatanggap, no?
Mm-hmm.
So, may period yan. The first six months yata, kailangan mag-file na ng complaint. And after six months, isasara na nila yan. Pagkatapos niyan, uh, susuriin na nila ano-ano ang kategorya ng uh, kwan, paglalabag sa karapatang pantao. Ito ba ay extrajudicial killing? Kung saan ang makakatanggap ay yung pamilya.
Mm-hmm.
Ito ba ay enforced disappearance at nawala na? E di do- doble rin yun, baka extrajudicial killing na rin ang nangyari. So pamilya pa rin ang makakatanggap. O ito ba ay torture at saka nag-survive sa torture?
Mm-hmm.
So yung mismong individual na na-torture ang makakatanggap. Ika-categorize nila lahat yan. At may mga point system dito. Yung pinaka-less, siguro yung, yung illegal detention, siyempre may torture ka rin dyan, hindi nga physical, pero yung kwan, and, uh, violations of human rights. So lahat makakatanggap, pero ang pinakamalaking puntos mapupunta dun sa extrajudicial killings at saka sa enforced disappearance. So kailangan tansyahin muna nila lahat-lahat ito, pero hindi natin masasabi kung gaano kalaki ang matatanggap ng bawat isa. Kaiba ito sa class suit. Yung class suit na naganap two years ago, ang nangyari dito, eh, Pare-pareho lahat. Kay enforced disappearance, kay extrajudicial killing, kay torture, kay illegal detention, pare-pareho ang mga natanggap. one thousand dollars per victim.
Mm. Ma'am, baka meron na lang po kayong karagdagang mensahe po para sa ating mga manonood.
Siyempre, ang aking mensahe, masayang, masayang, masaya ako. Masayang, masayang, masaya lahat ng mga uh, biktima ng karahasang pantao at uh, karahasan uh, sa paglalabag sa uh, karapatang pantao ng ating mga mamamayan. At kami naman ay nagpapasalamat din kay Presidente Noynoy Aquino dahil alam ba niyo kung gaano katagal na ito?
Opo.
fifteen years. Ako nga yung principal author, nineteen ninety-eight, itong batas na ito.
Wow.
Noong nineteen ninety-eight. Pero noong nineteen ninety-eight, si uh, Congressman Edsel Lagman. Kaya eighteen years old na para sa kanya, fifteen years old para sa akin. Biro mo yung tagal ng trabaho na ginawa namin. Wala na ako sa Kongreso after nine years. Kaya mas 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 ang loob ko. Pero nagpapasalamat din ako sa Swiss, Switzerland, Government of Switzerland, lalo na sa Ambaski, Ambassador Ivo Sieber. Dahil yan kaibigan niya na matalik na tumulong din para matiyak namin na magagawa ito. But siyempre, uh, ma ang desisyon, yung Philippine Congress, nagpapasalamat ako sa kanila, no, kila Joker, kila Chiz Escudero, kay Edsel Lagman, kay uh, lahat sila, si Erin Tañada, lahat yung mga nagtrabaho diyan, sila Walden Bello, at siyempre kay Presidente Noynoy Aquino na ginalang niya at kinilala niya. Sinabi niya yan eh, nung unang-unang SONA, sabi niya, dapat urgent mapasa itong bill na ito into law. Eh, como naman si uh, Presidente Noynoy, tumutupad yan sa kung ano man yung pangako, tutuparin na niya ito sa twenty-five ng Pebrero kung saan lalagdaan na niya yung batas. Di ba? Dapat masaya tayong lahat at dapat lahat tayo magtrabaho para baguhin natin yung mga nasa kasaysayan na ang rehimen ni Marcos eh okay daw. Mm-hmm. Dapat ilabas natin ang katotohanan dahil ito ay regalo para sa mamamayang Pilipino.
Yes, talaga nga namang good news po to para sa lahat ng victims. And congratulations po dahil ito po'y makonsider po ninyong tagumpay on your part. Magandang hapon po and maraming maraming salamat po, Commissioner Etta Rosales.